Umorder kami ng iPhone 11 na tag 3,000 plus. <laughs> Hindi, joke lang. Ito po ay itel. Ayun nga guys, umorder nga sila sa TikTok nito. Tapos, ayan, dumating na pagkatapos ng 3 days, di ba? Wala nang pagod, hihintayin mo na lang siya na dumating sa inyong mga bahay. At ayan na guys, binubuksan na. Legit siya guys, na napakaganda. Na para talaga siyang iPhone 11. Di ba minsan pag binibili natin tag 3,000 eh, akala natin eh pangit na quality. Pero nagkakamali po kayo doon dahil ito po ay smartphone na high quality. At isa ito sa mga napanood ko napakalupit na reviews.
Pinakamurang smartphone, 2,800 pesos, meron 8 gig of RAM and then 128 yung kanyang ROM. 5,000 mAh battery life at meron tong fingerprint unlock. Smooth na smooth mag-swipe mga lodi, 13 megapixel to, dual camera. Ito nga pala yung kanyang actual video. Talaga namang mapapawaw ka sa ganda ng quality nito mga lodi, 13 megapixel nga pala yan. Pati yung kanyang picture mga lodi is napakalinaw na. So tignan nyo to guys. Ang ganda ng kuha mga idol. Pagdating naman sa kanyang front camera, meron siyang 8 megapixel guys at may kasama tong protective case mga lodi na napakaganda. On its price point mga lodi, talagang napakasulit. Ito yung kanilang ibang specs, basahin mo na lang yan mga idol. And then syempre for gaming, ay nako, pwedeng pwede na po yan guys sa kanyang presyo.
Sakto, magki-Christmas na, pagkakataon nyo na to para mabilhan yung mga gusto nyong maregaluhan ng cellphone. I-click lamang ang ating link o ating yellow basket. Pagkatapos nyan, buy na yan. Ganyan kalupit sa TikTok, kaya orderin nyo na yan sa ating yellow basket. 2 to 3 days lang ang hihintay mo, darating na yan sa bahay nyo. Legit po yan guys, dahil sa TikTok po namin in-order yan. Kaya kung may tinatawagan ka guys at nakatalikod ang iyong cellphone, para ka talaga naka-iPhone. 'Di ba? Ang lupit. Salamat sa inyong panonood. Ingat and God bless.